Magluluto tayo ng alamang. Papakuluan ko lang ito ng isang beses tapos tsaka natin lalagay, palalambutin itong kasim. Kalahating kilo yan, tapos yung alamang natin isang kilo. Yan, palalambutin na natin para matuyo na yung tubig. Hintay natin yan. Tapos lagyan natin ng laurel. Ito, lalagyan natin ng isang buong bawang. Gigilingin ko na lang to para, 'di ba, mas masarap malasa. Tignan natin kung may tubig. Habang hinihintay natin lumambot yun, pakukuluan natin itong ating alamang sa suka. Hindi tayo maglalagay ng tubig. Yan, tinansya-tansya ko lang yan. So, pakukuluan natin yung ating alamang hanggang sa matuyo na yung suka niya, kasi wala na siyang sabaw. Tsaka natin mamaya igigisa dun sa baboy ng sariling mantika ng baboy. Ayan, hayaan natin itong kumulo hanggang sa wala na itong liquid na to. Hindi na ako maglalagay dito ng sabaw. Ito na yung magluluto sa kanya para hindi mapanis yung ating alamang. Ayan, malapit na maubos yung kanyang sabaw. Ito rin, malambot na siya. Lalagyan ko lang din ng konting suka itong baboy. Ayan. Malapit na itong matuyo. Ayan. Ganyan para tumagal yung buhay nung, ano, nung alamang. Kahit wala siya sa ref. Hindi na ako naglalagay ng tubig. Yung suka na yung pinaka, ano niya, sabaw niya para ayan. Tapos patuyuin mo siyang ganyan. Tsaka mo siya gigisain mamaya. Sabaw-sabaw pa siya. Kailangan wala na yan. O, luto na ito. Pwede na ito. Hintayin na lang natin maluto yung baboy. Ayan. Tsaka natin igigisa to. Ubus na yung mantika niya kaso kulang yung dadagdagan natin. Ayan. Piprituin natin ito. Isang litro itong mantika na to. Pag naluto na yung baboy, tsaka tayo magprito nung lalagyan natin siya ng bawang. Tinakpan natin na pumuputok-putok. Nako, masakit siya pag natalsikan ng mantika. Yung bawang. Ayan. Ayan, ito na yung baboy. Lalagay lang tayo nitong ating ginawang chili garlic, no? Ayan, para medyo may anghang. Isa pa. Lalagyan na natin yung bagoong. Ay, alamang.
Yan, hinaan lang natin yung apoy, tapos magigisa natin. Ang sarap, no? Tapos maglalagay lang ako ng konting sugar. Yan. At magic sarap. Or kahit anong pampalasa, or kahit wala pwede. Yan, konti lang. Ayan. Ayan. Bango. Kung naamoy nyo lang, sobrang bango. Walang kabaho-baho. Mm. Pakukuluan pa natin siyang medyo mga siguro mga ten minutes pa para pagka medyo nabawas na yung mantika niya. Para lutong-luto talaga siya.